Okay, dito na mo kami. Magandang umaga sa ating lahat. Si Pastor Lito de Guzman.
Yan.
Si ano, Jeffrey.
Dito po nakatira si Lulong.
Oh, dito, ito. <laughs> Ang asawa niya si Lalang.
Lulang.
<laughs> Okay, yun. Yun, no? Praise God.
Dito yung maraming hipon.
Oh. Maraming hipon yan ba, Sir Jeff?
Ulang.
Meron yan, meron dyan.
Oo, kaya nga, bigawan ko ito ng kuwan.
Maraming water ba ito?
Gawan ko ito ng pispan dito.
Oo, ang ganda nga dito pag ano, Tor. Gawa ka na pispan.
Ay, kung sabi, akit tayo sa pipinuhan niya.
Pagbalik natin dito, magdala tayo yung pirana. <laughs> Lagyan natin.
<laughs> Para pag sino lumusob, ubos na yung ano.
Bro, ito ang ginagawang kawit. Buto.
Ah, yan, Tor.
Itong kawayan na ito, hindi yung matinik.
Ayan yung ginawa pangkawit diyan sa buko.
Yung dulo lang ang kinukuha niya. Manipis na yan eh. Magaan pati yan. Tsaka tuwid. Ano yan? Hinahatak yan sa apoy.
Praise God.
Tayo sa taniman niyang pipino.
Tara.
Ang sirab eh.
Saan tayo, Pipino?
Eh! Papasyal daw kami rin sa ano mo.
Oo. Kukuha kami ng tax. Ah, bubunok. Di ako makaibak ng maayos ng sa CR.
Praise God. Okay, dito po kami ngayon. Ay, aakyat papuntang bundok. Mangunguha ng mga pananim na hindi namin tinatanim. Di ba sabi ni ano, Tor, ni ano ng ano? Yung sabi sa Joshua, aanihin ninyo at kakainin ninyo.
Ang hindi nyo pinagpagalan.
Oh, yun sa Joshua, yung binakadugtong doon sa binasa natin kagabi. Ah, dito, akyat kami, ang hirap. <laughs> Pag umakyat ka sa bundok na hindi ka sanay.
Madulas.
Ito, Pastor Lito, 16 na, mahigit, pero ang lakas pa rin. <laughs> Okay. Okay, kaway naman. <laughs> Hindi makakaway dahil umakyat kami. Hallelujah. <laughs> The Lord. So si Brother Rabi. Hallelujah. Dito tayo sa pinaka provincial. Pagod umakyat. <laughs> Hindi sanay. <laughs> Hallelujah.
Saan ka rin, Re? Be. Ah.
Ito.
Pupunta kami, wala pala kami sa ako lagayan.
Wala pala tayong ano. Ay, may sako pala.
Di, uwi na tayo.
<laughs> Hallelujah.
Hindi tayo nakakuha ng pantungkod.
Kaya pababa.
Okay.
Oo nga, hindi naman nadala yung pang-iwang.
Ng ano? Alas 9 ang umpisa.
Praise the Lord. Dito tayo ngayon sa
Papunta na Mga kailangan mga itatin na.
Pitogo. Pitogo, Quezon Province. Okay, may tinik pala to. Ito ang tinik. Natinik ako. Ayan, ayan. Dumikit. Ayan, dumikit.
Mga 8:30, dapat nasa church tayo. Ikaw magmakanis ng malakmaka. Yan. Ikaw. Oo. Wala si Bonsai. Si Bonsai napagmakanis ko nun eh. Yabaw, dahil sila sa baba.
Na ang tungkod ni Aaron.
<laughs>
Oh, dito.
Ito, dumugo.
Pulok yan. Ang hina ng bunga ng niyog, ano?
Ah.
Madalang.
Ha? Ha? Saan tayo?
Dito tayo.
Kaninong bahay yun?
Kay Wilbert po. Sa
Lang siya dyan?
Mag-asawa po nakatira dyan.
At hindi na, no?
Balik, balik.
<laughs>
Mag-asawa dyan. Bahay talaga.
Talagang probinsyang probinsya. Natinik ako sa ano. Hinahawakan akong tinik. Ito po yung mga hanap buhay ng mga ano dito. Yun po si Bader Harabi. Yung pong nauna, naka-blue. Siya po ay galing din po sa loob. Nakasampung taon din sa loob ng bilibid. So dito siya nakatira. Bali, tenants po sila dito. Bali, hektar po ang lupa po dito. So sila po ang tenants. Lahat ng mga pananim dito sa kanila. At yun po ang mga diskarteng nila dito, yung kufra. Nagkukufra sila. Ito po yung mga niyugan. Malawak po ang niyugan dito.
Yan po si Boss Marlon. Marlon Mauricio. Ating mga masipag na galing mga businessman. Kaya sa mga kapatid po natin na nagnais na mag-ano mga alcohol, mga sa church natin, o mga church nino, dito lang po kayo mag-order. Yan pong mga business ni Brother Marlon, no? So suportahan po natin yung business po ng ating kapatid dahil sumusuporta din po siya sa mga gawain.
Halos namin bumababa kami ng
Yan po, kaway muna, so Marlon. Yan, yan, yan ang pinakapogi nating businessman. <laughs>
Sa susunod pa lamang ng iyong nag-uumpisa na magkawit eh.
Okay.
Baka mapagkamalan yung bato.
Ang lawak po, ito yung bibingka. <laughs> Tae ng kalabaw. Abono yan.
Ilan lang yung tinanong mo, akala ko doon lang.
So, dito po tayo ngayon, no?
Pambira jet ka. Dala ng
Maaga pa lang, naglakad tayo.
Sabi niya, dyan lang sa taas eh.
<laughs> Sabi ni Rabi, malapit lang daw. <laughs> Yung lapit dito, ang layo na kabilang bundok pala. <laughs> Iba pala malapit ito, no? Sa kabilang bundok. <laughs>
Tapos daw, yan yung impormasyon ang nagbigay si Jeff.
Oo. Oo.
Namumuro na ito. Oh, daming laing oh.
<laughs> So, pupunta kami dito. Kala ilang minuto lang ano. Layo pala. Aakyat naman kami. Yun. Ang probinsya, ang malapit, ay lalakbayin mo ng 5 oras. Malapit lang sa kanila. Hallelujah. Thank you, Lord. Nakaano kami dito. Nakapasyal.
Saan ba talaga tayo pupunta?
Brother Rabe, saan pa ba yung mga... <laughs>
Ay, malapit na ako sa mga
Yan ang malapit, 10 miles. <laughs>
Pangatlong malapit na yan. Para lang sabihin, malapit na lumaya.
Lapit ang mga hanggang ngayon. <laughs> Hallelujah. Thank you, Lord. Maganda umaga ngayon. Alas 5 medyo.
Ano ang pipino mo dyan?
Mga alas 6 na lang.
Yung puti?
At dito na tayo ngayon.
Ayun.
Pupunta dito sa bundok. So ito yung kinakabuhayan sa bundok.
May kalabasa.
Ang kanilang kinabuhayan dito. Pagtatanim ng mga gulay, mga niyog. Yun, mga bagong tanim naman ng niyog.
May tamuan ba dyan?
Meron pa, may kaso hindi ba
So yun po si Brother Harabi, oh. Haba ng dalang itak, kaya huwag kayo paloko-loko, iitak niya.
Ang lalaki ng sili, oh. Hindi ito labuyo.
<laughs> Saan?
Texas na ito.
Yan, yan, yan. Oh. Texas na, wala. Mga malaki ang sili.
Oh, yan oh.
Yeah.
Oh.
Yan, oh. Oh.
Texas po ito.
Oh.
Ito yung Bantres.
<laughs> Bantres. <laughs> Walang white ligon.
Wala.
Ah. Okay, dito na po mga
Ah, binhing talong yan ah.
ayun.
Tapuin mo na.
Oh, damputin na.
Hindi, hindi yan, hindi pwede yan.
Ito?
Ah, pipino yan.
Oh.
Pino po yun.
Ito.
Pwede na yan.
Kakainin na po natin tong pipino. Yan. Ah.
Ba't di mo nilagyan ng ano, balag?
<laughs>
Hindi na po ako sa paglalagay po ng balag, wala madali po ganito.
Nag Jace, oh, kaya na.
Ah.
Ate tayo.
Mas maganda po yung ganito. Matagal na po ang
Tayo ba?
Punasan natin.
Wala tayo dito. Ayun po.
Ito ang talong mo, may binhi ka.
Ang panghugas po natin ay ito po yung hamog.
Yan ba yung ano? Native na talong natin?
Kasi walang tubig. Iano natin sa hamog para yan, mga hamog. Kita mo naghamog oh.
Tanim mo yung ito mustasa oh.
Ma'am, dito na.
Ha?
Ano yan?
Ah, ito si anak Jeffrey.
Pino.
Anak, ano yan anak?
2-0.
Ito po yung mga pipino, okay? Ano masasabi mo sa pipino na kuha mo ngayon? Oh, ulit, one, one, two, okay.
Ah, <laughs>
Okay. Praise the Lord.
Okay, talong kayo dyan.
Okay, lahat ng mga gusto magulay ng talong, pumunta lang kayo dito sa lugar ng Quezon Province. Dito po, may pakwan pa tayo, may mga ano tawag to, may pipino tayo at iba pa, may mga niyog dito, ang dami. Pupunta lang po kayo dito sa Pitogo.
Brother mo, tinan mo, namimitas ka, <laughs> namimitas.
Pitogo Province, Quezon Province. Oh, nandoon po yung mga kasama natin.
Andito bro yung mahaba.
Oh. So napakasarap at minsan lang ito na makapasyal. Okay. Kaya kung gusto pumunta dito, <laughs> mag-akyat ito, hingal, pagod. Okay.
Ito ang tinatawag na malapit.
Exercise na rin.
Malapit na malayo.
Kaya pagdating ng mga ano, pwede tayo ito. No, pag ano nak, no, pag may mga ito na ko mahaba to. Oh. Ito to, mahaba yun. Kunin mo talong, oh, mahaba yun, oh. Ito, mahaba. Yan.
Yan lang natin lagay. Ipunin natin yan.
Okay. Ay, ay.
Natin yan sa mga anak.
Yan. Praise the Lord.
Bulok siya sa ulan. Sa Mindoro. Ang dito, ito mga gulay. Kasi dito matagal dito ang tag-ulan. Saka malamig. Hindi pwede ang sibuyas sa malamig na lugar. Dito, Rabe.
Oh, marami na po kami nakuha. Nan.
Depende po, pastor, sa ano, sa size ng baboy. Minsan may 3,000 plus. Minsan may 4,000.
So may mga talong.
Depende po. Depende po sa laki.
Oo. Paano na ipapadala sa pera? Pambili.
Hallelujah.
Ang pamputi kay Gcash.
Gcash. Ayan. Ipa nga. May Gcash ka naman, no?
Doon lang po sa Kapatiran.
Hindi pwede. Dapat sa iyo. O kung Palawan, meron.
Palawan,
Meron yan dito.
Ah, meron dyan.
meron din po sa Palawan. Palawan, meron din po.
Sige, pag-meetingan, ano? Kasi,
Oo, pwede yan.
oo, ang pera natin nauutang lang eh, nawawala, hindi lumalaki. Kung palaga natin ang baboy,
Mala, para magbaboy tayo sa sunod na ano natin.
Baboy, kambing.
at least, may pundo tayo.
<laughs> So, ito yung puno ng ano no, puno ng
Hati.
Hindi, Tor.
pipino. Ah,
Punta mo doon, putahin mo isang pakwan sa may bundok doon, may malaki doon.
papaya?
Pakwan, pastor.
Pakwan?
Opo.
Okay.
Doon sa may
Punta po tayo doon, may pakwan po.
Wala pa to lawan to, malaki na to ah.
Ang magandang palagaan baboy dito yung
mura pa ano.
Ito, marami pa bunga ng pipino.
pwede yung ating yun. Yung kinatay ng baboy, ano yan?
Yung po ay GBC. Yung may medico.
Oh. So ang pagka ganun malalaki, magkano ang isa?
Hindi ako sila
So ito.
Ano pa nang?
Oo.
Maliit lang.
Maganda tayo kasi ito yung paborito ko, eh, pipino eh.
Nasaan ang vlog mo dito?
Ha?
Ay, limitas po ako ng talong.
Oh, ito. Ito siya nagchipre. Hak?
Ay, oh.
Oh.
Diba mo, talong oh.
Ano masasabi mo? Mag-vlog ka.
Pa natin yung
Hey, dito sa probinsya, pinipitas lang dito yung ano.
Sabi mo, shout out. Oh. Oh, yeah.
Pero hindi delikado
Mga talong oh. Oh, ganda, di ba?
Oh, yan.
Ah, ito.
Si anak Jeffrey, yan, umaani ng talong.
Dami oh. Oh.
Hindi naman siya nagtatanim.
<laughs>
Pumunta lang kami dito sa ano to lugar?
Hindi masyado.
Quezon, Pitogo.
Quezon Province, sa Pitogo, para mag-ani lang ng talong.
Oh. Tag-ani na kasi ngayon. <laughs>
<laughs> Isa,
Ito bro, mamitas sa mahaba.
sa ayun, may mahaba daw doon ako, malalaki.
Isa yun. Tayo ng dalawa eh.
Yun, alawak po dito, no?
Tayo dito.
So, ito po pag-ari ni Bahari Rabi, Junel,
Kasi tutulungan natin si Rabi.
Buko yun eh, pinipitas mo yan bro.
Ronel.
Mga buko yan.
So ang
Pwede pa ito galain.
So, yan po si Bahari Rabi.
Hindi nila pastor to.
Pero ang Rabi, ang baboy ano, pag 5 buwan o 6 na buwan pwede na ibenta, no?
Yan.
Pili na po pag maganda po ang alaga. Depende po sa alaga.
Okay, so salamat po sa Panginoon. Out sa lahat.
Magkano pag buhay dito, magkano ang kilo?
Nasa gitna po tayo ng kabundukan.
Parang
Dito sa taniman.
magkano nga yung kilo?
Laban ng baboy.
Kasi ang gagawin natin, bago mag-reunion, kailangan maibenta.
Kukuha tayo ng melon.
Para may panggastos kapag.
Mahaba ang buhay niya.
May ahas dyan.
Grabe!
Eh, dito po.
Ronel, ito hindi na pwede, ano?
Kukuha tayo ng mga... Pwede pa yan, Tor. Laki.
Pipino muna tayo.
Ang laki. Magulang na.
Ay, daan pipino, nagkakalat oh.
Okay, kumukuha.
Pwede pa po yun, sir.
Pwede pa yan, Tor.
Tinatanggalan na po ng kanyang buto.
Ito.
Oh.
Haba oh.
Ay, ito. Oh.
Hindi lang nakita <laughs> ng pagputi.
Ito. Kunin natin ito, Bernabe.
Di, wala.
Ay, na, ano ko sa puno.
Tanim.
Oso na mga kapatid. Napakalaki.
Ito ang ano eh, paborito ng asawa ko.
Yan. Oh, si Harabi ang nagtatanim, kami ang umaani. <laughs> Yan, oh.
Yung sa punduhan kasi kahapon, naribisan ko na kahapon sa punduhan na pipino.
Kuha tayong talong. Tingnan natin sa bahay.
Ito.
Pasok pa nga oh.
Marami sa ahon.
Ay, pakwan. Pakwan.
Yung sa bundok yung malalaki. Mga hindi pa hinog yan.
Ha?
Hindi pa hinog.
Ronel, kung magpapaalaga ako sa iyo ng baboy,
Hindi sa bundok.
So, praise God.
ano ang kuha natin? Hatian.
Baboy po na
Halimbawa,
Yan, mga maliliit natin kinuha kasi masarap.
magpaalaga ako sa iyo ng mga tatlong baboy.
Yan. Ito yung po mga pipino presko
Paano mo ibinenta?
dito po sa akin.
mula sa puno.
Wala po sa palaga kung
Kasi ang pipino, pag kumakain ka ng pipino, pababa sa sugar, pababa sa cholesterol.
Laki ng ito. Sino ako? Sino pala yan?
So napakaganda kainin po pipino, lalo na sa mga may matataas ang sugar at may mga matataas ang
Ay, ang gagawin natin ganito. Chairman, papaalaga tayo ng baboy sa kanya.
cholesterol.
Tapos, itatiming na maipagbibili ng December.
Ada Arabia.
Para pundo natin sa reunion.
Mamuti ka Mustasa.
Okay, praise the Lord. Ito,
Kuha tayo.
sarap pipino.
Yung talong na yan, bro, ganyan na lang yan kalaki. Ano tira-tira niya na natin?
Oh, yun na yung mga pana. Matanda na ang puno niya.
Oo. Pero ayos pa to.
Yung bago, yun yung bago. Mahabang. Hindi pa po nabibinta niyan. Bali, unang, yung mga pito po yung unang bunga.
Kasi bro, tayo ha, pag nagtanim ka ng pakwan, lalatagan mo muna ng dayami. Kasi, nabubulok ang pakwan sa lupa.
Ito na nag-uusap ngayon about sa business sa pagsasaka.
Kaya ginagawa ko, tinatapinan ko ng yung bunga.
Oh. Saka mali bro yung timing mo ng panahon. Nagtanim ka ng tag-ulan. Ang pakwan, magtanim ka ng mga ganitong buwan o January. Ang harvest mo, summer.
Ito po yung aming Moses, si Moses aming leader. May dalang <laughs> Yan, yan panghawi sa kagubatan.
Hindi mo si Aaron. May tungkod eh.
<laughs>
<laughs> Si Moses, hinawi dagat. Ako, damo.
Talo.
At saka yung
Damo na hawi.
Yan.
Pipino para makuha yung bunga.
Si Anak Jeffrey.
Nandito kami sa Promised Land.
Satisfied na ako.
Yun, oh.
Satisfied na ako.
Narating natin yung promised land ngayon, Pastor.
So mga taga-Bilibid, sikapin yung lumaya.
Nagtagumpay. Oo. Oo. So,
Marami naghihintay sa inyong bukirin dito.
Yun. Mula tayo sa Egypt, inalipin ng ilang taon sa Egypt, ngayon dinala na tayo sa lupang pangako.
Oo. Ang may-ari nito, hindi Amalekite. Ronel Rabe.
Yun, oh, ito po.
Rabiite.
Yun, doon po sa Egypt yan, galing sa Egypt, 10 years mahigit, no? Yun, sa Egypt. Ngayon, nasa lupang pangako na siya. Okay, ito ng kanyang pag-aari. Yun, kita mo, ang lawak. 8 hektar na. 8 hektar.
Nagsisiksikan kayo riyan.
<laughs> Oh, dito na tayo. <laughs> Yan. Boss Mauricio, Marlon.
Yung malapit na dyan lumaya.
Oh.
Taon na kayong malapit. Hanggang ngayon <laughs> dyan pa rin kayo.
<laughs> Dito kay Harabe. <laughs> Okay.
Yung mga nasa
Ano, okay na yan, marami na, no?
Kasya sa square meter dito pagkalawak laki.
Eh, sige, no? Napakaganda, napakasarap. At napakatahimik.
Sarap, ano?
Ang kalaban mo lang dito, lamok, ahas, ano pa man, no?
Satisfied na ako nito. Hindi na.
Okay. Yan.
Ang maganda dito nung patayo ka dyan ng bahay tapos sa harap mo taniman, no?
Nakita mo si Boss Mauricio, oh. Si Boss Mauricio may corona sa ulo. Yan. <laughs> Ang lawak, oh. Walang gutom dito. Walang hirap. Presko ang mga pagkain, gulay.
Rabe, kunin ko mamaya ang kwan mo ha. Kompleto ang pangalan, address, tapos contact number.
Praise God.
Palawan na lang tayo. Ayoko magchika. Baka ma-intercept.
Okay. Thank you. Salamat po sa inyong pagsubaybay at sa inyong panonood.
Baka magpaalaga ako ng
Sabi ko nga, Pastor, si Mrs.
To God be the glory. Ha?